Donation box ng simbahan sa Dingle, Iloilo, tinangkang pagnakawan. Lupit talaga ng mga kawatan ngayon, ano ha? Detalye ng balita mula kay Aini Grace Bravo, RH39. Aini, good morning.
Nabidyuhan ang lalaki na tangkang pagnakawan ang donation box sa Catholic Church sa bayan ng Dingle, Iloilo. Ayon kay Police Captain Alwin Salmon, ang hepe ng Dingle Municipal Police Station, may nakakuha ng video sa lalaki na tinangkang buksan ang box gamit ang alambre. Hindi kagad na i-report sa pulis ang insidente dahil may misa nang nangyari ito. Hindi naman natuloy ang ginagawa ng lalaki. Ayon sa simbahan, hindi nila tauhan at hindi nila kilala ang nasabing lalaki. Patuloy pa na iniimbestigahan ng mga pulis ang insidente. Mula sa Aksyon Radyo Iloilo, ito sa RH39, I'm Grace Bravo para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.